Uh, magandang araw, ako si Mary Monetti Cadabay, ang verifier ng Housemaidz dot P H. Andito ako ngayon upang i-explain ang kahalagahan ng pag-verify sa agency. Ano nga ba ang kahalagahan ng pag-verify? Dahil sa prosesong ito, dito natin malalaman ang tunay na pagkakakilanlan ninyo at information tungkol sa inyo. Ano nga ba ang dapat nating i-provide ng mga requirements sa aming agency? Ang number one, kailangan nyo magdala ng at least two government I Ds tulad ng national I D, passport, S S S or U M I D card, postal I D. Kung kayo man ay mayroong driver's license, ay maaari nyong itong ipasa sa amin. Bakit nga ba tayo kailangan mag-provide ng two government I Ds? Dahil alam nyo naman, 'di ba, na kahit saan naman tayo pumunta or mag-apply, ay tayo hinahanapan ng mga government I Ds. Dahil alam nyo naman na bawat establishments or agency na inyong pupuntahan ay talagang hahanapan kayo ng government I Ds. Dahil ito ang mga pangunahing kailangan sa pagkuha ng mga government clearances tulad ng N B I and police clearance. Number two, kailangan nyo din mag-provide ng birth certificate kung ito man ay galing sa N S O or P S A, amin itong tatanggapin. Kung kayo man ay walang dalang birth certificate, kailangan nyo magpakita sa amin ng at least, um, barangay clearance, barangay I D, or barangay certificate. Number three, kailangan din yung mag-provide ng vaccine card. Um, dahil ngayon ang ating mga employers ayan ang hinahanap sa ating mga aplikante na dapat nakapag, um, may at least meron silang dalawang shots, and kahit na walang booster ay okay lang. And meron din naman tayong mga applicants na galing abroad, at least makapagpapakita kayo ng mga soft copies na galing sa inyong cellphone or kahit screenshots ay okay lang. At least meron tayong proof na tayo ay mga vaccinated. Since na-discuss ko na ang tungkol sa mga requirements na inyong ipapasa sa agency, dadako naman tayo sa pag-fill up ng application form. Um, importante yan na dapat, um, totoo at legit ang mga isusulat nyo sa pag-fill up ng form dahil dito magbe-base ang ating mga employer.
Ano nga ba mga nakapaloob sa application form? Dito nakalagay ang inyong mga name, birthday, birthplace, kung kayo ba ay may mga asawa na or single, at saka napaka-importante din na maging totoo ang pag-fill up ninyo sa mga previous work, and dapat kung anong man ang inyong position na ina-applyan dito sa agency, kung ito man ay housemaid or all-around, yaya, or old sitter. Pagdating naman sa mga, kung kayo man ay may iniinom na maintenance, maging totoo kayo sa fill up nito sa application form. Ilagay nyo dito kung kayo ba ay may mga sakit, um, tulad ng high blood, um, diabetes, hika, or anuman. Dapat ay maging totoo kayo sa pagsasabi sa amin kung kayo ba may iniinom ng gamot o wala. As long as hindi naman makakasagabal ang inyong mga sakit, um, sa inyong ina-apply ang trabaho, kayo ay aming tatanggapin dito sa agency as long as kayo ay magiging honest sa pagsasabi sa amin kung kayo ba ay may iniinom ng gamot or may sakit. Nakalagay din dito sa aming application form um, ang highest educational attainment. Ito ay kung ano ba ang inyong tinapos or inabot sa pag-aaral. Dito sa agency ay hindi naman importante dito kung kayo ay meron or walang tinapos sa pag-aaral as long as nagagawa at nagagampanan nyo naman ng tama ang inyong ina-apply ang trabaho. Dadako naman tayo sa mga bagay na inyong kinatatakutan tulad ng kung kayo ba ay takot sa madilim, sa masikip, or may mga fear of heights kayo. Dito namin i-base kasi kung saan namin kayo endorse na client. Um, if ever na kung, kung bagay ba kayong dalhin sa condo, dahil ang condo, di ba, is nasa mataas na building, eh paano kung kayo pala ay may mga fear of heights? Um, ito ay nakapaloob sa aming application form para aware ang agency kung ano ang pwede at hindi pwede sa aming mga aplikante. Meron din kami sa application form kung kayo ba ay gumagamit ng any social medias like Facebook, Instagram, or TikTok. Dahil sa agency, chinecheck din namin ang inyong mga social media account, and if ever na may mga problems din kasi kayo, pwede kayong mag-send ng messages sa aming mga Facebook or any social platform na meron ng agency. Dahil magagamit natin itong a mode of communication if ever na kayo ay ma-deploy na. At least kailangan nyo din mag-provide ng tatlong references na kamag-anak na aking matatawagan during verification ng inyong tunay na pagkakakilanlan. Kung talagang wala na kayong maibigay na kamag-anak na pwede kong tawagan, pwede naman kayo magbigay ng at least kaibigan, pero ito ay dapat matagal nyo nang kakilala. Pwedeng ito rin ay inyong mga kababata. Dito kami nagbe-base kung ang inyong bang application ay legal or hindi kayo tumakas or naglayas lamang sa inyong mga pamilya. Huwag niyo din kalimutang basahin at unawain ang nakapaloob sa terms and condition ng application form. Um, if ever na may mga questions naman kayo, huwag kayong mag-atubiling magtanong at lumapit sa akin.